Hello, what's up guys? Welcome back na naman sa ating channel. Manonood na naman tayo ng bagong movie. Title nito ay... Title nito?
The Three Musketeers.
Yun. Ano bang alam mo sa istorya ng Three Musketeers?
Limot ko na eh.
Ako nga wala eh. <laughs> Di ko alam guys kung anong istorya ng Three Musketeers. Ang alam ko lang, Three Musketeers sila. Alam ko mga magagaling mag-espada to mga, mga swordsman eh.
Swordsman.
Yun lang ang alam kong istorya ng Three Musketeers. Pero nung bata pa ako, naririnig ko ng Three Musketeers. So, ngayon, titignan natin kung anong istorya ng Three Musketeers. Then, ayon sa research ko, ito bago lang to, eh, twenty twenty-three lang. Dalawang part daw to eh. Ngayon, lalabas din yung second part niya. Ngayon, papanoorin lang natin yung first part. Kasi hindi pa nire-release yung second part. So, bago lang to, panonoodin natin guys. Samahan nyo kami. Alamin natin yung istorya ng Three Musketeers. Tumanda na kami, hindi namin alam yung istorya nito eh. Let's go.
<laughs>
<clears throat> Pero may ano to eh, may video game to eh. Nalaro ko rin to dati.
The Three Musketeers.
Oo, oh, may mga video games na ito dati. King's Musketeer. Parang ano pala to eh. Yung mga Musketeer parang P S G. <laughs> Presidential Security Guard.
Kasi the security guard.
No? Yung mga unang panahon. Nasa ano pala sila ng mga hari.
Ang mga ano, generals.
Oh, mga secret service yan. <laughs> Kung may, may mga musketeer, ano naman sila King Arthur, di ba sila rin yun? Panahon din ng ganyan yun sila King Arthur, di ba? Hindi natin alam kasi yung history ng ano eh, England eh.
Pinakamaraming sinakop na bansa, ano?
Para,
England yung pinakamaraming nasakop na bansa, eh, no? Ha?
oo. England ba?
England.
Oh yan, sa, marami sila dyan eh. England, France, yung mga European country, nagpaparamihan sila ng teritoryo dyan eh.
Oh. Oh.
Spain, ayan. Oh. Si Zorro pala to eh.
The Mask of Zorro. Wala, mahinang nila lang si Zorro.
Alam, mahina pala yun ah.
Mga bandido lang yan.
Hmm. Ay. Sino yung isa? Babae. Ano, nabuhay siya? Patay.
Ayan, naka-bulletproof.
Patay. Ito ang kilala kong artista eh. Si Eva Green.
Ayan, siya, na, siya naglibing sa lahat.
Hmm, utusan siya eh. Pagod si Tatang.
Bago si Tatang, wala pa siyang paa, pilay eh. Oh. Kahoy lang yata yung paa niya eh. Oh, nabuhay nga siya, hindi nga siya namatay. O baka zombie na to.
Ang babaw lang pagkakabaon sa kanya.
Ang babaw nga, no? <laughs> Ito yung bida. Nabuhay eh.
Nabuhay nga eh. Eh, tama yun sa dibdib yun, di ba?
Oo. Si d'artagnan. Parte o part one, no? Three Musketeers, d'Artagnan.
Tama si Aramis nga, si Aramis, si Athos. O si Art na ganyan, siya si, si ano.
Saka, siya yung
D'artagnan, no. Si Aramis naalala ko eh. Di ba sabi ko siya kanina si Aramis?
siya si d'artagnan.
Ah.
Hindi pala English. Magbabasa pala tayo ng subtitle. French pala, kasi sa France to eh. Alam ko eh. Kanino galing yung sulat?
Galing nga kay Duke of Buckingham. Nadala sa kanya.
Para kay
Sa kanya. Binasa niya lang yung sulat, di ba?
Oo, para kay d'artagnan?
Para sa kanya.
Ah, sa kanya. Eh, parang inambush nga yun eh. Tapos kinuha yung sulat eh. Baka pinalitan.
Baka yan pa lang yan. Hindi pa talaga na-ambush.
Mga French, Frances nga pala itong sila Musketeer. Ah, magiging musketeer pa lang siya, no?
Ano yan?
Siya pa lang, magiging musketeer pa lang siya.
Oo, oh, magiging musketeer pa lang. Uh, kasama niya si ano dyan. Aramis, tsaka si... Physical pa lang yung gera eh. Hindi ganun kaganda yung mga sword nila eh, no? Hindi katulad nung mga Japanese na sword eh, no? Samurai.
Oo, yung, yung samurai. Ah, pang ano yan eh, pang, ano bang tawag dyan sa sports na yun? Fencing.
Fencing.
Pang fencing yan eh. Hindi pang samurai. Mas manipis yata yun kaysa sa mga katana.
Ano pa rin yung samurai.
Yung, ah, nagre-recruit pa lang yun oh.
Hmm.
Siguro magteter mag uh, ano pa lang sila. Magre-recruit pa lang sila, maghahanap sila siguro. Parang trial. Ah, tawag audition. Ah, yun oh. Nabuhay nga siya.
Doon tumama yung bala.
Sa Bible daw na hawak niya.
Hmm.
Sino to?
Yan yata yung mga nakalaban niya eh.
Ay, yung, oo, yung nag-ambush.
Hmm.
Yung kumuha ng letter. Tutukan na kayo. <laughs> Ina, lahat ng mahamon sa kanya, inaano niya eh.
<laughs> Lahat na yung mga bangga eh.
Parang, pagka gusto niya mag-away, formal eh. Formal.
Hmm.
<laughs>
Mga Amerikano pa eh, duelo.
Duelo, no? Parang imbis na magsuntukan na lang sila, sige, schedule natin yan. <laughs> Asawa niya, tinitira na.
Nabuking dahil sa panyo.
<laughs> Eh, dami na kalaban.
Ang dami nilang kalaban ah.
Hmm.
Je suis tué.
Talo ko pala sa babae.
Je, je vous ai pris pour...
Pamalo lang.
<laughs> So, pamalo lang pala sa'yo eh.
<laughs>
O siya yung babae kanina, yung nag-messenger. Diba?
Hmm.
La chambre.
Lalay nung,
Lalay nung
ano ba yun, yung asawa nung count, anong tawag, count?
si ano pangalan? Yung sa pangalan niya, sinulat.
Hindi yung Duke of Buckingham, yung asawa nung,
J'espère que vous êtes dans le temps.
Nabangga niya, ay inabutan niya ng panyo.
yung, di ba yung pumunta na yung babae dun sa ano, yung,
C'est ça.
Ah, si Eva Green.
um, Eva Green, eh? Si Eva Green ba yun? Yung,
Je vous ai donc fait si...
yung may ito nung asawa nung mataas dyan, yung count, count, ano, count ba yung position nun? Yung,
Si Eva Green kanina yung ano eh, yung boss kanina nung mga nag-ambush eh.
ano yun? Yung kalaban na.
Eh, yung una niyang hinamon.
Ang kamay lang. Partida yan. Tingnan natin.
A good place to die.
Souvent dit.
Oh, kasama niya to, si Athos yan eh.
Uh, magiging kasama niya yan. Ah. Count, kita mo count yung address sa ano, kanya. Diba yung,
Kakaliwain lang daw siya. Ba, ito pa isa oh.
ito pa yung isa.
Deux amis qui...
Ayun rin nga pala yung hinamon niya.
Le second se prénomme Aramis.
Ito si Aramis, makakasama niya rin.
C'est avec euh, Monsieur d'Artagnan.
Sino ito?
Sino?
Apat na sila.
Yun din yung isang hinamon niya, di ba yung nabangga niya may dalang mga pagkain, pinagtawanan siya. Yung isa, yung isa, hindi yan.
Oh.
Hindi niya makakasama yan.
Ah. Oh, ito yung pinagtawanan siya eh.
Aramis ang makakasama niya, tsaka si ano.
Sabay-sabay na daw kayo. Ano? three v one?
Yeah. <laughs>
Ay, hindi. Hindi sasali isa oh. two v one lang. O, maghahantay muna yung dalawa. Dami oh.
Namamatay siguro itong isa. Kasi tatlo lang sila eh.
Siguro. Oo.
Malakas din to. Oh.
Malakas tong isang to. Parang tank build eh.
Oo. Tank build.
Ito, yung matanda, makulit, malupit din to. Ay, hindi. Yung isa pala to.
Si ano yan, si Artemis yan.
Oh, itong isang magaling din to eh. Oh, kita mo, tank nga talaga to eh.
<laughs>
<laughs> Oh, matanda, oh. Nagbibigyan niya po, oh. Partida pa. Apat lang sila, naubos nila.
Malupit sila.
Hmm. Kita mo, talo na dapat yun eh.
No.
Pinagbibigyan niya pa eh. Oh, di ba?
Ayun oh. Okay, ano na dapat yun? Wasak na ang leeg.
Kita mo yung
Natay niya na nga.
Pinatay niya na nga.
<laughs>
Eh, yun yung nagre-recruit ng ano eh. Di ba?
Hmm.
Kinausap niya kanina, binigyan niya ng letter.
Yan ba yun?
Eh, sabi sa kanya eh. Ah, hindi.
Hmm, ito, ito, ito. Ito yung sinasabi ko.
Ah, ito.
Hmm.
Eh, hari yan eh.
Asawa niya yun, yung sa, yung kaganina. Yung, tapos yun yung si niya.
Maid ng asawa. Oh.
Ito yung hari?
Oh, hari yan yung hari.
Soi-même. Donnez de quoi se vêtir à ce pauvre garçon.
<laughs> Mukha siyang ano eh, pulubi.
<laughs>
Bien, pas de...
Bigyan ka pera.
Oh, bigyan pera, bumili ka ng damit.
Bumili ka. Bumili ka ng damit mo.
Si, en arrière.
Vous n'êtes donc pas mort?
Ah.
Non. Que ce jeune homme survive à cette soirée.
Parang yun na yung ano niya. Fix niya.
Malamang.
<laughs>
Mais mon père...
Naging tropa na, imbis na magpapatayan eh.
Hmm.
<laughs> Babaero si ano eh.
Ano?
<laughs> Babaero si Artemis.
Yung nahulugan ng ano, no?
Uh, panyo.
Ng panyo ng babae. Ayan, no?
Aramis pala, si Aramis. Naalala ko pa rin si Aramis sa Three Musketeers ah.
Porthos daw to, di ba? Eh, kasama talaga yan eh. Musketeer talaga yan eh.
Eh, Porthos yung...
Ito nga, oh, Porthos si Tank Build eh.
Ah.
Kasi yung mga pamil- pamilyar yung mga pangalan nilang tatlo eh. Maliban dito kaya pinakabida eh.
Pang-apat pala siya.
Eh, baka naman sila talaga yung musketeer. Ito, oo, no?
Yung tatlo, yung tatlo. Hmm.
Ayos na. <laughs> Yun, yun yata yung chick sa beer house, ano?
<laughs> Hindi ko sure.
Ayan, doon palagi siya nakatingin, no? Yun na talaga yung uh, female male ka, ah, ano, main character. Si Porthos.
Pucha.
Pwede sa lalaki, pwede sa babae.
<laughs>
<laughs>
Practice pa, oh. <laughs>
Oh, na-raid sila. Lah, patay na yung babae. Bakit? Na-frame up siya.
Na-frame up siguro si Athos. Beheaded with the sword.
Bakit naman siya?
Baka ya.
Eh, bida yan eh. Papatayin? Baka ito nag-set up sa kanya. Ito si Eva Green eh.
Baka.
Ano bang role na itong babaeng to? Parang witch siya dyan eh. <laughs> Ah, frame up siya dun eh, no?
Oh.
Lo, bumaril sa kanya?
Hmm.
Namatay ba yon nung ambush?
Hindi, hindi namatay.
Hindi, di ba? Ngayon lang siguro pinatay tapos si pinrame up sa kanya, no?
Hmm. Kaya ko lagi na nangyari. Kinuha yung singsing.
Kinuha niya yung sing-sing. Ninakawan niya siguro.
Oo.
<laughs>
Uh, Parin. <laughs>
Napila yung pilay niya. <laughs>
<laughs> Doble pilay tawag doon.
Nagkukuha niya pala lahat ng singsing eh. Ng mga nilibing niya eh. Normandy Beach. Normandy. Sikat yung Normandy na yan, di ba? Laging gera yung lugar na yan eh.
Hmm. Ito na, magkikita na sila ng queen dito.
Hmm.
Yung sumulat sa queen eh.
So, obvious naman, sino may kagagawa nun eh. Si Eva Green lang eh.
Malamang.
Hindi niya namukhaan, hindi niya nakita eh, no? Kasi nakahiga na siya nung kanina eh.
Kung matake sa kanya, puro nakatatsulok yung mga sombrero, di ba?
Hmm. Akala ko nga si Zoro yun eh.
<laughs> Nakamas pa, di ba?
Hmm. Nasagip na naman siguro siya ng Bible niya. Hmm. Yung laban nila, <laughs> pipiga sila, dalawa pa eh.
Daplis lang pala. Ayun o.
Vous avez
Ayan, daplis nga lang o.
Nadaplisan siya sa gilid. Hindi, hindi naman siya yung ano, messenger eh. Pinatay niya yung messenger.
Hmm.
No?
Yung messenger, yun yung pinatay, pinang-frame up.
Pinam, pinang-frame up din kay ano.
Hmm. Mukhang may relasyon yung queen.
May marunong naman pala mag-English eh.
Mukhang may relasyon yung queen tsaka yung ano eh, Duke of Buckingham eh.
Di palagay ko yung messenger, yung sulat, iba na yung pinadala. Parang pinalitan.
Baka. Baka piniprame up yung queen.
Siguro. O, yun na yung ano eh, di ba? Si...
Ano yung Duke of Buckingham?
Oh. Hmm. Sabi ko, pin pinalitan nga yung sulat eh.
Frame up.
Iba yung sulat nga eh. Kapat, hmm. Kapatid yun ng king eh.
Yung babae, itong babae, lalaki.
Ito, itong lalaki. Oo. Namatay tuloy siya. Ay, hindi pa siya patay. Oh, ito na yung mga alalay ni ano eh. Eva Green eh.
Umuting siya, no?
Oh, dumating sila. Ba't lahat kayo nandyan? Look out dapat yung isa sa labas. Ay, tama si Queen. Ay si ano, ano nga ang pangalan niya? <laughs> Queen ng England to siguro. Tapos, kalaguyo niya yung kapatid ni Hari nung France.
Yung hari.
Ayan oh. Eh, hindi naman siya pinapapunta dyan eh. Pinalitan yung sulat para pumunta siya dyan. Mapag-frame up na naman, di ba?
<laughs>
Hindi, siya pala yung queen.
Queen of France nga.
Tapos ito yung king.
Répondez pas.
Hmm.
Ang kalaguyo niya yung isa.
Yung sa taga-England, si Duke of Buckingham.
Hmm.
D'avoir offert vos ferrets de diamants à l'anglais.
Les voici.
May kopya. Hindi niya naman mabubuksan. Na-reverse psychology siya ng misis niya.
Anong dapat laman nun yung necklace na binigay niya sa...
Ah. Hmm.
Patay ka. Paano mo mababawi yun?
Pour votre mousquetaire?
Le roi n'a pas grâce.
Ah, tinatayo na nila yung ano, guillotine. Guillotine yung basa doon, di ba?
Yung?
Guillotine.
Ano yun?
Yung pugutan ng ulo.
Ah, yung...
Yung babagsak na gano'n, mapupugot yung ulo.
Ah, uh, ano tawag doon?
O espada lang yung gagamitin.
Yung, yung ginamit kay Roger. Goldie Roger.
Oo. Kay Gold Roger. O espada lang, gaganunin lang.
Tulin yung ulo.
Oo.
Na-frame up si Athos.
Ah, frame up nga yun eh. Hmm, sabi ko nga, sila nga yung original na Musketeers. Mamatay talaga siguro siya. Tapos siya na yung papalit.
Alasoro na pala siya dyan. Dalawa na yung espada niya eh. Kulang na lang isa.
Oo.
Resort style.
Santorio pa lang. Ay, ano, ano nga yan?
Sartorium.
<laughs> Santorio. May kasabay pala siya ibibitay eh. Sino to?
Gwardiya yan, gwardiya.
Guardia.
Nako, mukhang hinarang. Makakala ba makakaano pa?
Hmm.
Hmm. Matatakasin siguro siya. Sila sila rin siguro yan.
Sila-sila rin siguro to. Yung mga tropa ni ano, mga alagad ni Evergreen.
Hindi, baka sila ano rin yan. Ay, hindi, andito sila eh.
Hindi, hindi. Oo, yung ano. Sino ba yan? Hindi niya pala yun.
Hmm. Kalaban nila yung kardinal eh. Pero hindi siya kasama.
Hindi siya kasama. Baka ano,
Hindi pa kasi siya musketero.
ano kasi, bago lang kasi siya, bago <laughs> training.
Trainee. Oo.
Parang siya lang yung walang motive siguro. Kaya nakawalan siya. Bago lang kasi siya eh. Pakilala yung mga tao yun.
Hmm, yun nga yun.
De la
Gusto talagang i-frame up yung kardinal yung queen eh.
Hmm.
Kailangan niya makuha yung kwintas. Pupunta siya sa England.
Votre voyage.
Hmm.
Malamang, di ba? Kasi kakasal na si Gaston eh. Nasusunod sa kanya kwintas eh. Gusto siguro ni Cardinal na maging hari. Yung mga Protestant tao ni ano yun eh, ni Cardinal eh.
Hmm. Sino ba yung kardinal?
Yung Cardinal yung nakapula ka ganina.
Ah, kasama din nila?
Hindi, yung laging kausap ng hari.
Ah.
Yung kausap na Evergreen.
Oo.
Yun yung Cardinal.
So, anong mission niya ngayon dito? Bakit pupunta siya ng England?
Kukunin yung kwintas.
Para, ay, may balik dun sa ano, sa babae, sa queen, no?
Para isuot sa, oh, kay Queen.
Kasi,
Mm. Kaya kinwarantin lahat para walang makalabas. Para hindi maibalik yung kwintas.
para ma, ano, oo.
Baka mag-utos na ganito, gano'n, kunin doon. Yung queen.
Sino to?
Kaya pinapunta ng England.
Hindi. Hindi siya pinapunta. Sinabihan lang siya nung chicks niya na ano, pumunta ng England.
Na. Kaya nga, inutusan yun ng reyna.
Ah, ganon.
Kasi ano niya yun eh.
Oo. Katulong niya pala yun, ano? Oo.
Oo, ano niya yun eh. Parang personal na, ano, nani.
Hmm. So, ngayon,
Tulong niya yun eh.
bakit kasi kailangan pa ibigay nung queen yun dong kwintas niya?
At ang hingi nga ng katunayan na ma,
Hihintayin siya.
na mahal na, na Mahal niya, mahal niya, mahal, mahal nung queen,
Et ce dernier,
Yung lalaki.
yung lalaki, yung Duke of Buckingham.
pour le
Bigyan mo ko ng isang bagay na magpapatunay ng pagmamahal mo sa akin, sabi niya.
voici,
Hmm.
accompagné
Yun yung binigay niya ngayon.
Ngayon, kaya hahanapin ng hari yung kwintas niya.
Ta
frère,
Oo.
Kailangan suotin niya sa
Kailangan masuot niya sa kasal. Eh, di ba narinig nung isang ano, yung
une femme qu'il avait
binigay yung marites.
tao nung ano, ay Marites, oo, na yun nga yung binigay.
<laughs> Marites.
soir arrivé dans la chambre.
Kaya yung hari nagpunta sa reyna,
Elle était.
Hmm.
nahanap yung kwintas.
Hindi naman niya tinignan yung laman, no?
Hindi niya naman tinignan. Ito na yung reyna na hindi.
Elle ne l'était plus.
Na reverse psycho niya eh.
Hmm. Kasi intindihin eh. Babasahin pa natin kasi.
Le comte, marqué.
Mabuti pala. <laughs> Tama yung subtitle na download natin.
Mm.
<laughs> Hindi.
Eh, kailangan makabalik siya
Eh, bago magkasal.
bago magkasal. Kasalan, oo. Yun na, Buckingham na.
England Buckingham Castle.
Hindi nila makita si Dutch. Ano yung position na yun? Dutch of Buckingham. Parang prinsipe, Dutch.
Hindi. Parang, oh, parang prinsipe. Pero may hawak siya na ano, parang castle.
Castle. Isa siyang bansa, may isa siyang lugar na may hawak.
Oh, parang yung sa Game of Thrones, si ano sila, may mga pangalan, ang mga tawag doon.
Ah, uh, ito na ba yung ano? Ito na, ito na.
Oh, ito na yan.
Naunahan yata sila ni Eva Green. Si Eva Green yata yun eh.
Oo nga, si Eva Green yung babae na yan, naka-maskara. Bigyan niya pa ng ano yan, oh.
Ay, matandaan yung ano, si Dutch. Isang beses lang nakita yun eh.
Oo. Tapos meron pa siyang makeup at merong ano sa ulo.
Para mga bruha naman tumawa yung mga <laughs> eksena si... Hindi na, nakasilayan niya na.
Ayan na, ayan na.
Nakita niya na. Oops.
Up.
Off limit ka. Yun yung kwintas, oh.
Ayan yung kwenta so. Sana, paano kayo niyan ngayon? Mission failed kayo niyan.
Naunahan ka.
Sana. Ayun.
Si Athos ang libera.
Bakit parang natulala si Athos?
Kilala siguro ni Athos.
Kilala niya?
Pati ba pati si ano, eh, natulala eh. Alam niya naman na si Athos yung kilala niya. Si, si
Ah, ay, ang alam nila, messenger yon ni ano.
ng Queen?
Oo, kasi nga pinatay na yung original na messenger, di ba?
Hindi. Ah, ah, uh,
Kaya nagulat sila, alam nila, messenger to ah.
pili nyo naman dyan sa gilid ng bangin pa talaga.
Bangin. Malalaglag pa sila niya, no?
Lagi siya sa dagat.
Yan, mamamatay. Tumalon lang sa dagat eh. Ito, ito.
Mm, yung cardinal. Tama, naka ano, naka pang bishop, pang bishop na ano. Eh, cardinal siya eh. May mga bishop, may mga ganyan sa ulo.
Hmm.
Eh, yung cardinal.
Ng boss ni Eva Green, di ba?
Mm.
Ito na, hindi pa rin to mamatay-matay. Kanina pa yun, di ba?
Mm.
Ito, ikakasal yung kapatid ng hari, di ba?
Mm.
Kalmado na si Queen. Nakikita niyo yung kabayo. Hindi pwede mo pakita si Athos dyan.
Hindi siya pa, oo, wanted siya dyan eh. Ano nga yun siya papasok dyan?
Kailangan niya ma... ano yung alalay ni Queen.
Hmm.
Niya buhayan siya.
Nabuhay siya na.
<laughs> Nabuhayan si Queen.
Bumangon. Bumangon eh. Tumayo agad eh.
Yeah. <laughs> Bumira pa. <laughs>
Hmm. Kiss mo na.
Hmm, okay na.
Hmm.
Okay na. <laughs>
<laughs>
Manahimik ka na raw. <laughs> Yan nga, si Cardinal.
Nga nga si Cardinal. <laughs>
Tama yung buong musketeers niya.
Kaya hindi siya official na musketeer, ano?
Oh. Ang pinaglalabanan eh, yung relihiyon eh.
Hmm.
Christian tsaka Protestant eh.
Yung kapatid ni Athos, Protestant, tapos nag nag-Catholic para alam niya daw, ano?
Protestant. Pero Protestant talaga yun sila.
Oo.
Protestant yung kalaban eh.
Hmm.
Mga sakristan parang ano eh. Uh, yung pumupugot ng ulo.
<laughs> Mga berdugo.
Ang mga berdugo eh. Ah.
Ayun, no? <laughs> Ano nga to sa Game of Thrones, yung mga parang kulto doon na kalaban din.
<laughs> Hindi ko na matandaan eh.
Yung mga ano dito sa ulo.
Uh, <laughs> hindi ko na matandaan eh.
<laughs>
Ngayon yata yan eh. Yan na sila atake.
Ah, ayan na pala sila, oh.
Yan na yun. Yan na oh, yung mga kalaban oh.
Ayan, oh. Ibig sabihin, yung kapatid niya pala kalaban.
Ah.
Ngayon, kailangan niyang pigilan yung kapatid niya.
Ayan na, pinagpapatay na pala yung ibang mga ano.
Ibang member, no? Tapos nire- nagpanggap na sila.
Nagpanggap. Mm.
Sino ang target nila? Itong king?
Siyempre yung king, para mapalitan ni ano, ni Cardinal, ayun oh, siya yung ano, bibirahin.
Ah, sasaluhin niya yan.
Bigo na naman si Cardinal.
Four Musketeer na yan.
Mm.
Mali yung title.
<laughs>
<laughs>
Messieurs, et qui sont des...
Na-pronounce na siya, na-pronounce.
Oh, kita mo? Four Musketeers na. Dapat sa susunod, Four Musketeers na.
Yung komandante nila, oh.
Yung invitation. Parang yung... Aka. Mamatay pa yung ano niya.
Ayos yung espada mo.
Akan dalang espada, paano ka lalaban? Mm-hmm. To be continued.
Ah!
Natapos na.
Kaya pala two part.
Kaya wala two part. So, ano mangyayari dun? Eh,
Parang nga yung, yung ano nga, si ano nga dyan ang kalaban, si Cardinal.
eh si Eva Green, sigurado buhay pa yun kasi nalaglag naman sa tubig eh. So, yun nga guys, natapos na natin yung palabas. Medyo mahaba rin siya, kaya lang Hindi pa talaga siya tapos, part two pa. So, yung part two ang title na ng Four Musketeers kasi apat na sila. Hindi na sila tatlo. <laughs>
<laughs> May part two na ba yan?
Hindi, sabi yung nabasa ko, yung panibagong title niya, so yung part two, twenty twenty-three din yung release. Dapat ngayon taon din. So, ano na yan? Papalabas din ngayon taon yung bago lang yan eh.
Kasunod.
Kakapalabas lang yan eh.
Yung kasunod. Ah.
Okay guys, ano sa palagay niyo yung movie na yan? Maganda ba yan? Kasi ngayon lang kami nagkaroon, ngayon lang talaga ako nagkaroon ng idea kung anong istorya ng Three Musketeers. Ibig sabihin pala, hindi pala, yung bida pala dito si, ano, D'artagnan?
D'artagnan. Ah.
D'artagnan, hindi pala siya original Musketeers. Ano lang pala siya, rookie. Panibagong <laughs> member.
Magiging, naging musketeer, naging musketeers pa lang.
Naging, ngayon pa lang pala siya naging Musketeers.
Ngayon pa lang.
Okay naman siya, maganda yung movie. Okay guys, susunod, abangan natin yung, ay, meron pa oh. Wala tapos.
Que j'ai reçu des instructions à propos de votre ennemi, me permettra-t-elle de dire un mot des miens?
De qui parlons-nous?
Sino yun?
Tel
Ngayon yan si ano eh.
Oh.
des instructions de votre ennemi.
Si Cardinal.
Yes. Oh, yun nga guys, meron pang post-credit scene para sa susunod na continuation. Okay. Yun na nga guys, mag guys, maganda, maganda yung movie. Maganda yung movie. Kaya kung first time nyo lang napanood yan, ngayon lang kayo nagkaroon ng idea kung ano man yung Three Musketeers. So, abangan natin yung susunod. That's it guys. Kita-kita tayo ulit sa mga susunod na panahon. Kung meron kayong alam na movie na gusto nyong i-share sa amin at panoorin namin at magugustuhan natin, don't forget to comment down below sa comment section. See you again. Bye-bye!